Okay, meron tayong dumating dito na customer. Ayan o. Honda Beat. Ang problema na ito, pag nagagalaw o natatagtag, namamatay. Try natin muna paandarin. Okay, ay gumana ng push button. Kick natin. Try natin ah. Okay. Ayaw. Try natin galaw-galawin. Gagalaw-galawin natin kasi okay. Tignan nyo, nagbiblink ko. Okay. Blinking. Okay, hindi natin alam kung error niyan. Ayan, blinking ulit. Okay. Kwento ni customer dito, umaandar daw to. Pero nag-off pag natagtag. Sa ngayon, sa pag-testing natin, hindi siya talaga umaandar. Tapos nagbiblink ko. Kung ilan yan. Okay. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos dalawang blink. Okay. 6 na long blink. Tapos 2. Okay. Yun yung codes niya. Okay. I-check natin yan kung anong problema. Okay. Check na rin natin dito sa ano natin, diagnostic tools natin. Read fault code. Current fault code. Okay. Ito yung binabato niya, CKP sensor. Okay. Ayan. Tapos yung isa, read fault code, stored codes. Okay. CKP sensor pala yung nagiging issue niya. Kaya hindi siya gumagana ng maayos. Okay. I-check muna natin yan para sure. Yan, picturean ko muna to, i-off ko muna. Picturean ko to para i-send ko sa kay customer. Na-picturean na natin, tapos i-send ko muna kay customer. Kasi bumili siya agad. Nakita niya sa online yung ano niya, yung problema na ito. Bumili na siya ng fuel pump kasi fuel pump daw talaga issue ng ganito. Pero syempre hindi natin gagawin muna yun. Okay. Kaya yan, i-open muna natin para makita natin yung mismong problema. Alright? Okay, ito ginalaw-galaw ko lang yung wire. Tapos nung nawala yung blink, yung blinking, umandar naman siya. Okay, gagawin ko lang dito is gagalawin ko yung wiring nito kasi baka may putol eh. Ayan o. Sure ball to, may putol dito sa wire. Ayan o.
Okay. May putol dito. Ayun. Okay. Babalatan natin yan. Sure ball. May putol. Ayan, blinking ulit. Ibig sabihin may error na naman. Galaw-galawin natin tong ano na to. Check natin. Oh. Okay, hindi siya mag-i-start. Ayan, wala naman ang error. Try natin i-kick. Okay, andar na naman siya. Ibig sabihin, wiring yung problema. Yung CKP na nare-read natin, CKP sensor na shorted. Ibig sabihin, may problema dito. Andito yung banda yung problema eh. Kung ihawak-hawakan nyo kasi to, ayan o. Walang ano, walang nangyayari. Pero pag dito banda, ayan o. Ayan, dito siya banda. Nagloloko na siya. Kaya babalatan natin lahat ng wire na yan para malaman natin kung saan nanggaling yung problema. Alright. Ito, nakita na natin yung problema. Okay. Pag nagdudugtong kayo ng mga wire, pinakamaganda, lalo na yung mga moving parts katulad nito, yung mga hindi naman siya totally gumagalaw pero nagba-vibrate siya dahil nandito siya sa makina eh. Okay, gumagalaw yan ng dahan-dahan. Okay. Ito, yung mga kinabitan ng shrinkable, kagaya nito, pakita ko sa inyo. Ayan o, yung mga kinabitan ng shrinkable. Ayan o. Ayan. Hindi siya nakahinang. Ayan o. Ito, mga kinabitan ng shrinkable o. Kumbaga nadaya lang yung itsura. Ayan, yun yung problema niya. Okay, nadaya lang yung ano niya, pero hindi siya para doon talaga. Nagloloko yung mga connection niya. Kaya pag nagalaw, nag-off. Ayan. Okay, ito pa. Meron pang isang nabunot na ano, na wire. Galing dun sa, yun, sa, yun yung kadugtong, ayun oh. Ayan, hinila ko. Ayan, ayusin naman natin to. Ayan oh. Kita nyo yung walang kahinang-hinang, tinali-tali lang. Yung mga ganito, talagang ano to, talagang magloloko yung mga ganitong andar ng motor. Magkakaproblema dito. Ayan oh. Ayan, lagi nyo tatandaan, pag ganitong mga moving parts, dapat to nakahinang, naka ano siya. Kaya kalasin muna natin yung mga dapat kalasin para maayos yung gawa natin. Tanggalin natin itong airbox, tapos itong upuan para makapag-repair tayo ng maganda. Maganda-gandang ayusan. Alright? Ayan, meron pang isang dumating. Ayun. Ayan. Rewiring. Iayos yung wiring niya kasi nagloloko. Okay, share ko na lang din.
Okay. Ang problema na ito, ito yung mga sakit niya. Ayan. Yung mga sakit. Ayan, tingnan nyo. Okay, ayan o. Ito, kalawang. Ayan yung number 1 na problema. Ayan o. Kaya lahat ng wiring nito nagluloko. Nagluloko yung mga wiring na nilagay. Dahil dyan sa mga relay-relay na yan, tsaka yung mga wire na marami kasi, ang daming wire, ang dami talagang wire. Kaya lang, huwag kayo bibili masyado ng ano, kumbaga bumili lang kayo sa mga auto supply ng mga wire or sa mga motor shop kasi, ano, mayroong mga motor shop na matino naman kausap. Maraming motor shop, pero ano, yung mga napapansin ko sa kanila kasi kahit yung mga mumurahing wire binibenta nila. Ang problema doon, madaling masira, madaling maputol yung loob. Kasi kumbaga parang aluminum wiring siya. Ang motor po pala natin, ano to, nababasa to. Kumbaga init, araw, ulan, nagmo-moist yung mga wire. Yan, yung mga wire natin. Kaya pag hindi kayo gumamit ng pure copper na wire, nag-uumido siya. Pag nagkaroon ng umido, doon nagkakaroon ng problema. Kaya ano yan, kaya ito, uulitin natin yung ginawa ng iba na ilang buwan lang, damage na. Yan talaga yung number 1 problema ng mga ano, ng mga ganyang motor. Pag yung wiring na nilagay is walang kwenta, yung wire. Walang kwenta. Yan, na dapat bumibili kayo yung sa tingin nyo talagang, tsaka madaling malaman naman pag pure copper, pag hinawakan nyo yung wire, ano siya, matigas. Medyo lumalaban. Kapag aluminum kasi, pag ginalaw nyo yung hibla, ano siya agad, bend siya agad. Sobrang ano niya. Ito kasi, nagbe-bend din naman. Kaya lang, kung ba makunat siya. Makunat yung mga wire nung ano. Makunat yung wire nung mga pure copper. Makunat. Yung ano naman, pag ginalaw mo sobrang lambot niya talaga yung aluminum. Sobrang lambot. Kahit sobrang taba pa niya, malambot. Hindi siya katulad ng tanso, medyo matigas. Habang kumakapal yung wire, patigas siya ng patigas. Alright, gawin muna natin to, itong problema na to, bago tayo tumalon sa ibang problema. Alright. Okay, may mga putol pa pala dito. Yan. Okay. Ito yung linya niya. May putol pang isa. Ito, konti na lang yung nakakapit. Ayan, tayo natin. Ayan. Laking abala to pag ginagamit sa malayo ng customer. Laking abala to. Talagang pahirapan. Eh, ito, hinatid na ito, kinulong-kulong na kasi sobrang ano na eh. Sobrang hassle. Sobrang hassle na niyang ibiyahe-biyahe. Dahil nga, konting andar, nag-off, konting andar, nag-off. Hindi pwedeng ganun. Okay, maganda na sana naka-shrinkable, kaya lang hindi lang nakahinang. Katulad na ito. Hilahin natin ah. Oh, kita nyo? Naka-shrinkable pero nakatali. Ayan oh.
Yung mga wiring dito sa dating sakit niya. Yan. Hindi natin alam yung history pero baka ano yan, baka naglo-loose. Okay. Kaya binago na yung wiring. Kaya ayusin natin yan. Hinangin natin tapos lagyan natin ng maganda-gandang wiring. Alright? Yung ginawa natin, medyo hinabaan natin. Yan, tinesting lang natin. Umaandar yan. Okay, hininang natin. Ayan, oh. Bago natin balutan ng maayos. Ayan, iayos natin yung balot niyan para ano, hindi hassle. Okay. Ayan. Okay. Check natin dito yung ano, yung error. No trouble codes na. Fault code. Yung stored. Ito yan. Tapos, gagawin natin dyan, i-clear natin. Ayan. Okay, ayan na. Tapos, read fault code natin ulit. Current. Okay, wala na. Tapos, yung stored, wala na rin. Okay. Tsaka, eto, pag ano to, pag lumuwag yung linya nitong CKP na to, pag lumuwag yung linya niyan, ano yan, hindi iikot yung starter. Hindi, yung kumbaga, kasi starter to eh, nakamagneto to. Pag may malumuwag dyan, hirap umikot yung mismong ano niya, yung pinaka starter niya. Yan, yung starter kasi ito yung pinaka magneto. Hirap yan kasi yung CKP, yun yung bumibilang ng posisyon ng ikot ng ano, yung posisyon ng ano, ng ikot ng magneto. Pag umikot siya, dun yun yan. Kung may sequence kasi yun eh, may signal na binabato to na once na pa-abante yung ikot niya, okay, may sequence yan. Kapag umatras yan, iba yung sequence. Kaya ano yan, malalaman ng ECU na paharap yung andar niya dahil sa sequence na itong ano, wiring na to, tsaka yung mismong pyesa niya. Okay. Kaya pag in-start nyo siya, tingnan nyo kanina ayaw mag-start. Ngayon, pag pinindot siya, pag pinush button, ayan o. Okay. Mabilis. Dahil dyan sa mga wire na yan. Pag naglulus yan, matik yun, nahirapan siyang umikot dahil nga, isa lang matanggal yan, ano yan eh, hindi basta-basta iikot yung, ano, yung magneto kasi hindi niya alam kung paatras o paabante yung ikot niya. Kaya pag nawala yan, kaya dapat nakakabit talaga yan. Yan. Kaya minsan hindi na siya umaandar kasi hindi niya alam kung saan siya iikot, paabante ba o paatras. Okay. Yan, sa yung design ng CKP niyan, Kung nagre-repair kayo ng mga e-bike, yan, katulad ng mga e-bike na ganito, pag nagre-repair kayo niyan, meron kayong, may parang CKP yan, may sensor yan sa mismong, ano niya, sa mismong motor niya na kung saan iikot yung dynamo. Okay, okay na itong ginagawa natin. I-close na natin. Ayan. Okay na, tape na natin.
Kay Ate Eden, ano lang yun eh, parang arawan lang.
Okay, okay na itong ginagawa natin. Start natin. Ay, paano mag-start? Okay. Start natin. Tapos, yan. Alright. Okay, magta-try tayo sa rough road. Okay, pag na-encounter kayo ng 6 blinks, tapos 2 na mabilis. Ayan, 6 na mabagal, tapos dalawang mabilis. Ano yun? CKP. Dumaan tayo sa rough road kasi ito yung problema niya talaga. Yeah. Dito tayo sa mga lubak-lubak, ayan o, lubak, lubak. Ito kasi yung problema niya pag nalubak, humihinto. Dinaan natin sa rough road. Ito yung problema dito pag nalulubak. Ayan, makita nyo naman, lubak-lubak. Okay, dinadaan natin sa rough road. Ayan.
Okay, testing natin sa paahon. Ayan, ahon yan, ahon. Yan, mag-isa lang tayo gumagawa dito sa shop kasi. Kaya ano, nasa bahay lang ako. Kaya hindi pa ako nagsasabi kung ano yung posisyon ng location ko dahil nga ano eh, kumbaga kolorum pa tayo, nasa bahay lang tayo gumagawa. Hindi tayo pwede tumanggap ng sobrang dami. Pero soon, okay, goods na to. Goods na tong ginagawa natin na to. Yun lang yung problema. I-check nyo yung mga, kung na-repair na dati, i-check nyo yung mga wiring. Oh, hindi pa natin ikabit pala to. <clears throat> Okay, double check nyo yung mga wiring. Share ko lang sa inyo. Ito kasi, nanood sa YouTube. Okay, nanood sa YouTube. Umorder ng fuel filter. Tapos, umorder ng fuel pump. Yan, yung fuel pump, di ko pa nagalaw. Hindi ko pa kinabit. Kasi, original yung nakakabit dito. Honda talaga. Original talaga na Honda yung nakasalpak dito. Ito, replacement. Yan, replacement to. Hindi ko muna siya sinalpak. Okay. Syempre sabi ko kay customer na gamitin niya muna. Huwag muna natin isalpak dahil okay pa naman. Okay pa naman yung nakasalpak dito na pump. In case na magka-problema, doon natin magpalit. Kasi mas reliable yung para sa akin yung original. Okay, tumatagal talaga ng matagal na matagal na panahon yun. Yung original. Sa replacement, tumatagal din naman. Kaya lang kasi may pagkakataon na humihina yung pump.
Pero ano man, rare din naman. Pero siyempre doon na tayo sa original. Hindi na natin na magpalit. Sa susunod na lang. Sa susunod na lang medyo maganda-ganda pa yung performance ng fuel pump. Okay, wiring na talaga. Alright. Ayan. Kumbaga sayang lang. Ano to? Kumbaga spare na lang muna. Hindi ko muna nilagay yung dalawa. Kasi okay pa naman yung nakalagay dito. Okay pa naman talaga. Alright. Yun lang.